Sa kabila ng pagkakabilang ng Urdaneta City sa areas of concern sa lalawigan ng Pangasinan ngayong eleksyon, nananatiling mapayapa ang syudad ng Urdaneta City ayon kay Police Colonel Radino Belli, Chief of Police ng Urdaneta City Police Station. Nakahanda na rin umano ang kanilang puwersa sa pagpapatupad ng seguridad sa buong syudad, kabilang na ang pagtatalaga ng mga police personnel sa mga polling centers.
So far sa ngayon po, uh, wala naman po tayong violent na nangyari dito sa City of Urdaneta. So, remains po na peaceful po. Sa ngayon, sir, may nakatalaga dito na one hundred seventy na police personnel, and out of the seventy, may seventy-four kaming nakatalaga sa polling center. Sila yung nagbabantay sa mga election paraphernalia sa schools natin. So, yun, uh, walang alisan ng mga yon.
Bukod dito, patuloy umano ang pamunuan sa pagsasagawa ng mga hakbang laban sa kriminalidad, twenty-four oras na police checkpoints at pagsisigurado ng public safety.
Pinapalakasin natin ang ating intelligence uh, gathering para kung mamonitor po natin na may mangyayari, at least ma-frame po natin kagad. Ito po, ginagawa po natin yung uh, kakayahan natin para po tahimik ang Urdaneta City.
Samantala, handang-handa na rin umano ang Comelec Urdaneta sa May twelve midterm election sa Lunes. Ayon kay Election Officer Nathaniel Siaden, matagumpay na naisagawa ang final testing and sealing ng mga automated counting machines at sa verification ng mga gagamiting balota.
Well, uh, ready-ready na po ang ating mga electoral board. We conducted our uh, refresher and final briefing. And I believe na I am very confident na ready-ready na po sila. Kahit election na po bukas, eh, ready na po sila, sir.
Sa tala ng Comelec, nasa one hundred two thousand four hundred twenty-five ang kabuuang bilang ng mga rehistradong botante sa Urdaneta City na maghahayag naman ng kanilang boto sa thirty-nine voting centers. Nagpaalala naman ang Comelec at P N P sa mga botante.
Sundin po lang natin yung tama kung anong gagawin natin doon sa presinto. Kung maaari, pag nakaboto na, uh, pwede na tayong uh, umuwi para hindi na tayo maging sagabal. And uh, iwasan din po natin yung mga nangangantyaw kasi po yan po ang isang ugat ng hindi pagkakaintindihan.
Sa ating pong mga botante dito sa Pangasinan at the entire Philippines, sana po uh, piliin po natin mabuti ang ating mga iboboto kasi sila po ang magre-represent sa atin. Yung qualification nila ay dahil sa kanilang capacity, yung capability nila para mamuno.
Lester Narag, Balitang Solid North.